Ikaw, wala kang chain of command na binabantayan. Unlike General Macapaz, takot yan siya dahil may mga taas pa sa kanya na pwedeng mag-sanction sa kanya. Ikaw, wala kang command. Sariling command ka. So where this committee is expecting the true answer coming from you. Ano yung uh, impormasyon na sinasabi mo?
Hindi ko po alam kung I did not give any information po uh, <laughs> directly kay ano kay
No, no, no. Anong information ang narinig nyo kay Guo Huaping nung kinausap nyo? Anong sinabi niya?
Actually po, when I talked to Alice po, kwento lang po ni Alice sa akin lahat from the beginning kung paano po siya nagsimula pagka-mayor. At saka sa lahat po na uh, sino yung pa, sinong nag-udyok po sa kanya.
Hindi kami interesado dyan.
Hindi nga, Miss Maslog. Ala, at alam nyo, hindi yan ang tinatanong namin sa inyo.
Ba- Madam Chair, babalik ka dalawang beses sa kulungan ni Alice Guo for that purpose alone?
Senator De La Rosa.
Makipagkwentuhan? Ha? Do you want this committee to believe you? Na magkwentuhan lang? Dalawang beses ka pumunta. Anong pakay mo? Bakit ka pumunta doon?
There was a communication, Your Honor.
What communication?
There was a message po, Your Honor.
Miss Maslog, ibaba niyo po yung tono niyo in answer.
I'm sorry. I'm
Go ahead, Madam Chair.
Ano yung communication?
Hayaan mo yan siya magtaas ng boses. Okay?
no, I'm I'm sorry, Your Honor.
Okay, so what, tell us about the communication.
It's just okay, Your Honor. Uh, there was a communication of a person named A L G.
Initials of Alice Leal Guo.
Yes, Your Honor.
Okay.
There was a communication of A L G na, kum, na kumakausap po sa amin, sa, sa akin po sa messages. And also talk to the good general. So yung pong message po na yon po involved a lot of people.
Like who?
Uh, hindi ko nga po ma... Just a lot.
A lot of people, hindi mo maalala. Ay, very selective naman yung uh, memory mo. Alam mo, a lot of people, tapos hindi mo masabi ngayon. Sino? Involve a lot of people. Sinong people? Oh, takot ka na merong hahabol sa'yo after this hearing? Sino?
That communication po, Your Honor, from an A L G was telling uh, the general mga pangalan po ng mga tao.
Kaya nga, sino nga yung mga tao na yun?
Ano ano involve ano involvement ng mga taong ito? Ano ginagawa nito mga taong ito na nabanggit mo?
Miss Maslog?
Madam Chair, hindi niya masabi-sabi dahil siya mismo ang may hawak ng affidavit na gustong papirmahan kay Alice Guo na ipin, ipinpoint si General, si Senator Dut, si President Duterte, Senator Go, Senator Bato at si General Caramat na nasa likuran ng POGO Operations.
Yes, Senator De La Rosa.
No, sir.
Yan ang totoo. Huwag kang magsinungaling dito.
Sir, there was no affidavit po.
Ha?
That's not true, sir.
Wow. Alice, pumunta siya doon sa'yo two, two times?
Guo Huaping.
Pumunta siya doon two times? You may answer this or not. Basta pumunta ba siya two times?
Ah, Madam, Madam Chair, opo, two times po.
Bumisita. O, pumunta siya. Anong purpose ng magpunta niya doon sa'yo?
Um, Mister Chair, ay Madam Chair, can I consult my lawyer po?
Okay.